Nangunguha tayo ng
Teka lang.
ay, mahaba, oh. Kunin ko na rin yung malaki na yun na. O magpapaano tayo?
Huwag na, baka malaglag pa kayo dyan.
Hindi.
Harvestin ng tanim.
Sa baba lang naman ito malalaglag, hindi sa taas. Ayan, mataba. Ayan. Miss to the... Yung ma... Ito, pwede na ito na, ano.
Pwede na yan, ay. Ito na lang yung mga payatang hindi. Gusto ni Clea yan eh. Sitaw ang tawag niya.
Meron pa, meron pa. Nakatatlo na ako.
'Di ba?
Meron.
Pagkatapos bisitahin ng bahay.
Nakatatlo na.
Mhm. Piyesta dito na ya.
Ano Kaya nga, happy fiesta! Mga karuba! <laughs> Ganda ng, ng tiles nila rin.
Oh, diyan kami nung bagong taon.
Pagka may pera tayo, padugtong din natin. <laughs> Oo, ay, ito na doon.
Kahaba.
Meron ng ganyan. Ayan. Akala ko ba ito pinero rin na? Wana, yung aking punuin ng dalawang taon ulit. Makatapos dito.
Aray ko po.
Ang sarap tanawin ng ano eh.
Di ba?
Ang sarap tanawin lang ng ano, ng mga bundok ng sarap sa mata.
Parang ang lapit nga lang natin eh, no?
Ayan o. Natapos yung ano, yung araw, yung araw.
Hmm, yung araw pati. Sikatan yan eh.
Hindi na masyadong ano.